So good evening at uh, ngayon, no, ang video natin ngayon, uh, ipapakita natin yung uh, kalakaran ng uh, ano, hanap buhay dito sa may uh, Divisoria, no, kung saan at uh, pagdating ng gabi, uh, buhay na buhay, no. At uh, makikita ninyo walang tulugan dito mga kababayan. So pagmasdan po ninyo yung uh, kalakaran ng uh, hanap buhay dito sa may Divisoria, no. So ganito po yung uh, hanap buhay dito, no, sa may Divisoria. So lahat po ng mga kababayan natin nandito na naghahanap buhay. So walang uh, tulugan dito. Ah, kikita po ninyo. Itong part na ito, so bultuan yung uh, pamimili dito. Uh, sa kabila naman, no, uh, ganon din. Doon rin sa kabila na ano, may tingi-tingi tayong uh, mabibili doon. No, so tingnan natin kung makarating tayo doon sa kabila, no? At uh, ganito yung uh, kalakaran dito sa gabi, no? So yan, uh, kikita ninyo bawat uh, nakakalagay ng uh, nasa kariton na ito, no, ay uh, mga biyahero rin na uh, sa mga malalapit na mga ano rin dito, namimili dito. Kasi ito yung uh, ano, parang uh, nasa Balintawak, ito yung uh, bagsakan talaga ng uh, ano dito, uh, gulay, mga prutas, no? Ayan, oh. Kita po ninyo, no? At uh, uh, nagawi ako dito sa lugar, no? At uh, ito, papakita ko yung uh, uh, kalakaran ng ating uh, mga kababayan dito at uh, magdamag tong uh, ginagawa na ito, walang tulugan dito. Oh, yan. Sa mga next na video natin, dahil uh, napadaan lang ako dito, uh, so subukan rin natin na magtanong-tanong dito kung uh, yung uh, paano yung uh, bintahan dito ng uh, itong uh, mga ano na ito, kasi kinukumpra ito eh, no? Itong uh, mga binta-binta dito, ayun, uh, ano na yan. So walang tingi-tingi dito, puro pera, ano, uh, volume ang kuha dito. Uh, yan naman yung uh, tinitinda sa mga talipapa na tingi-tingi. Yan, lahat po ng mga babae natin, nakikita po ninyo na pasan-pasan yung uh, ano na yan. So lahat po niyan uh, binabayaran ng mga namimili, no? Kasi yung mga namimili dito, karamihan mga negosyante rin dito, mga babae, no? So hindi nila kayang uh, pasanin yung uh, mga ano na yan, yung mga ganitong uh, klase mga ano na mabibigat yan. Yan, makikita po ninyo. Yan. Oh, buhay na buhay. Sa kabila naman, no, ay uh, bilihan ng mga isda, no? Bilihan ng isda sa kabila. Yan, dito volume na mga paninda.
Ah, ito si Kuya, o kangkong naman tong ano niya. Ganito po, no? Talagang uh, magdamagan tong uh, ganitong uh, ano, uh, ginagawa nila. Meron na uh, nakakariton, may kuliglig. Ito mga ganito. So binabayaran to at uh, ihahatid ka kung uh, saan ka uh, magpapahatid. So siyempre uh, ano dito eh, yung uh, bayaran dito ay uh, ano yung uh, uh, kontrata, no, kung magkano uh, ano hindi uh, ano kontra kontrata yung bayaran dito kung uh, magpapahatid ka kung saan ka ihahatid. Ayan. So pagdating ng madaling araw, uh, kini-clearing na ito. Makikita naman natin dito pagdating ng madaling araw. So itong mga uh, ano ng uh, ano yung mga tira-tira ng mga ano ng mga prutas na ito at mga gulay, no? Yung mga hindi na nabibenta, yung mga sira, no? Kasi nasisegregate na yan. Nako, nasisiparate na yung mga pwedeng uh, pangbenta. Ayan. Masdan po ninyo, no? Buhay na buhay yung uh, ano uh, talagang uh, walang tulugan sa Divisoria. So ngayon papasok yung uh, bagong administrasyon administration dito sa may Maynila, ano? Kaya abangan natin, magkukuha tayo ng mga update kung anong pagbabago dito sa may Divisoria pagdating ng uh, bagong ano uh, mamamahala dito, no? Kasi uh, pagbalik ni Yorme, si Yorme yung uh, unang-unang uh, mayor na naglinis ng Divisoria. So minana nang uh, sumunod sa kanya. Pero uh, yung iba naman, no, uh, napapanatili rin dito pero hindi epektibo kung sakaling ano eh, hindi talagang uh, solid na talagang hindi kagaya nung nakaraang uh, administrasyon, no. So sa ngayon, itong uh, pagbabalik ni Yorme, doon natin uh, malalaman kung anong uh, panibago uli, no, na makikita natin dito sa may Divisoria, no, kasi ito na, no, yung uh, mga pagbabago ay mga ano dating uh, kinaugalian dito, magdamagan at uh, ganito, no. So pangkaraniwang na yung ganito dito sa may Divisoria.
So sa kabila, uh, kukuha tayo dyan sa kabila. So ito yung kahabaan ng Recto, no? At uh, noong panahon hanggang doon sa may Abad Santos. So punong-puno ng paninda itong uh, lugar na ito. Pero kapansin-pansin, no, magmula ng uh, nilinis ni uh, Mayor nung uh, administrasyon niya ito, uh, hindi na naibalik, no? At uh, binigyan naman ng ano, itong pupuntahan natin ngayon, itong uh, inilagay nila na night market kung saan at uh, yung mga nagtitinda dito sa lugar na ito ay uh, doon ninilipat. So ayan po, at uh, approaching tayo dito sa night market, no? At uh, para makita rin ninyo yung uh, kalakaran dito sa may ano, ito sa ginawa nilang night market, kung uh, meron tayong uh, makikita na paninda, no, na magugustuhan natin. Ayan, approaching tayo dito sa ginagawang night market. Ito, Tutuban Center. So dito tayo papasok sa may Tutuban Center. Ha? At uh, dyan yung uh, ginawa nilang night market kung saan at uh, makikita natin kung anong uh, mayroon dyan sa night market na yan. Ha? Nag-iikot-ikot daw sila dyan eh. Ah. Rest lang naman yan.
Hindi nakikita.
Ha? Yan. Ah, dito?
Video ka, sir?
Ha?
Video?
Oo.
Bawal na
Bawal ba? Dito lang ako sa night market. Bawal dyan? Ah, sige.